Libo-libong riders ang dumadaan o umiikot sa Kamaynilaan araw-araw. Kaya ito rin ang lugar kung saan may pinakamaraming bilang ng mga naaaksidente sa pagmumotorsiklo. Base sa record ng MMDA, nito lamang nakaraang taon 2020, araw-araw ay mayroong humigit kumulang 36 katao ang nai-involve sa aksidente gamit ang motorsiklo, kung saan 198 riders ang namatay at 10,226 naman ang na-injured. Isa sa may pinakamataas na bilang na sanhi ng aksidente ay ang sideswipe o pagkasagi at pagkabangga. Meron itong naitala na 3,420 na damage to property, 2,482 injuries at 41 ang namatay. Ayon din sa MMDA, ang oras na may mataas na bilang ng fatal injuries ay kadalasan nagaganap sa pagitan ng alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, kung saan 17 dito ang recorded na namatay. Isa sa dahilan kung bakit maraming riders ang naaaksidente o namamatay ay dahil sa kakulangan sa edukasyon o wastong kaalaman pagdating sa road safety. Dagdag na rito yung mga riders na nagkaroon ng lisensya dahil sa mali o illegal na paraan o yung dumaan sa mga fixer. Ano-ano nga ba ang kailangan gawin para kahit papano ay maiwasan ang di inaasahang aksidente at malayo sa kapahamakan? Narito ang ilang paraan para makaiwas sa aksidente sa pagmumotorsiklo. Dapat nasa maayos na kondisyon ang iyong motorsiklo bago bumiyahe. Siguraduhin na may sapat na gasolina ang iyong motor, nasa tamang hangin ang gulong, ang preno, makina, kadena, belt, suspension, mga ilaw, oil at fluid ay iyong na-inspection at na-check. Nang sa ganon, maiwasan ang pagtirik o biglaang pagkasira ng motor habang nasa biyahe, na pwedeng maging dahilan ng pagkabangga ng sasakyan mula sa iyong likuran. Magsuot ng proteksyon sa katawan lalo na sa ulo. Iwasan ang paggamit ng substandard na helmet dahil walang katiyakan na kaya ka nitong iligtas sa oras ng aksidente. Magsuot ng jacket na may proteksyon sa balikat, likod, dibdib, siko, at pantalon na may proteksyon sa tuhod. Makakatulong ito para maiwasan ang pagkabali ng buto, gasgas sa balat at malubhang injury kung maaksidente. Iwasan din ang pagsuot ng slippers dahil hindi ligtas ang paa mo dito. Ito rin ay pinagbabawal at may multang 500 pesos sa unang paglabag. Sumunod sa mga traffic rules at alamin ang mga road signs. Tandaan na ang traffic rules ay standard na dapat mo na lang sundin. Ang road signs naman ay makikita sa bawat kalsada na iyong madadaanan bilang gabay. Ang mga ito ang iyong pinakamabisang sandata para makaiwas sa aksidente. Be seen and be heard. Maliit lang ang motor na kadalasan ay di napapansin lalo ng mga malalaking sasakyan gaya ng bus at truck. May mga motorcycle brand na equipped with AHO o yung tinatawag na automatic headlight on para makita o mapansin ng ibang motorista. Kung ang motor mo ay hindi equipped nito, i-on mo lang lagi ang headlight ng iyong motor kahit umaga para mas safe at iwas huli na rin dahil ito ay required na rin ng LTO under LTO Administrative Order AHS 2008-015.
Bumusina kung kinakailangan, lalo na kung mag-overtake. Iwasan din ang pagpapatakbo ng sobrang bilis. Tandaan, speed thrills but kills. Huwag mag-overtake kapag nasa tulay, makikipot na kalsada at mga blind curves. Huwag mag-counterflow. Bukod sa 2,000 penalty na napakabigat sa bulsa, ay suspendido din ang iyong driver's license sa loob ng 3 buwan. Sa unang paglabag pa lang dito. Nilalagay mo rin ang iyong sarili at ibang motorista sa peligro. Pagdating naman sa stoplight, iwasan ang beating the red light. Di maiwasan ng iba na gawin ito kahit alam nilang delikado. Kahit nasa warning light na o kulay orange ang stoplight ay patuloy pa rin dahil nagmamadali o may hinahabol na oras. At meron namang ayaw magantay o maipit muli sa traffic na madalas nauuwi sa aksidente o kapahamakan. Kung green na ang stoplight, bumilang muna ng 1 to 3 bago mag-proceed o umabante. Ito ay isang paraan para makaiwas sa aksidenteng pwedeng idulot ng mga pasaway na nagbi-beating the red light. Bumagal kapag may pedestrian lane o intersection. Magbigay daan din sa mga taong tatawid. Panatilihin ang sapat na distansya sa mga sasakyan. Huwag tumutok lalong-lalo na sa mga pampublikong sasakyan. Iwasan din dumikit sa mga sasakyan o kapwa nakamotorsiklo dahil kapag may biglaang lubak, may tumawid na hayop o anumang bagay na dapat iwasan, ay maiiwasan ang pagkasagi sa ibang sasakyan o motorsiklo na pwedeng maging sanhi ng pagkasemplang o aksidente. Makibalita at maging handa sa lagay ng panahon. Kung alam mong uulan o aabutan ka ng ulan sa biyahe, mas mabuting maghanda o magsuot na ng kapote para maiwasan ang paghinto sa gilid ng kalsada lalo na sa mga tulay o overpass para magpatila at magsuot ng kapote. Ang ganitong gawain ay lubhang napakadelikado. Maaari kang mahagip ng ibang sasakyan o kaya naman ay may sasakyan na mawalan ng preno o kontrol dahil sa madulas na kalsada. Mas mabuting humanap ng ligtas na lugar na pwedeng silungan gaya ng gasoline station o sa mga emergency lay-by for motorcycle. Huwag uminom at magmaneho. Tandaan, ang taong nakainom ay di na kayang humawak ng lapis o ballpen na maayos. Ano pa kaya kung manibela? Isa rin ito sa may mataas na bilang ng mga rider na aksidente at namamatay dahil sa pagmamaneho ng nakainom. Marami pang ibang paraan para makaiwas sa aksidente. Kung meron ka nais idagdag, i-comment lang ito sa ibaba. Basta laging tandaan na may pamilya ka naghahantay sa iyong pag-uwi. Ride safe always, stay safe, and thanks for watching.